Magandang araw mga ka-Lance Trip News. Ako po si Lance.
At ako naman si Dox.
Partner, may kakaibang balita tayo ngayon. Ito ay nangyari naman sa bansang Vietnam.
Aba, Vietnam naman tayo ngayon. Anong kakaibang balita na naman yan, partner? Na talagang dumayo pa tayo sa Vietnam.
Tungkol ito sa isang lalaki sa Vietnam na 80 years old na.
Hmm?
Na wala daw itong tulog. O hindi natutulog sa madaling salita.
May ganun ba? Nabubuhay ba ang isang tao kung walang tulog? Mukhang hindi totoo yan, partner. Ah. Mukhang gawa-gawa lang yung balita na yan. Okay, partner, pasok.
Eto partner, umpisa na natin yung detalye ng balitang ito kung ano talaga ang nangyari. Isang 80 years old na lalaki sa Vietnam ang di umano'y 61 years nang hindi natutulog dahil sa insomnia. Laman ng mga balita ngayon sa Vietnam ang magsasakang si Thai Ngoc. Dahil ayon dito, mahigit 6 na dekada na siyang walang tulog at hindi naapektuhan nito ang kanyang kalusugan. Sa panayam ng mga local news agency sa misis, mga anak, kaibigan at kapitbahay ni Ngoc, wala pa sa kanila ang nakakakita na natutulog ito.
Partner, wait lang. Iba paano naman nakakasiguro yung mga kakilala ng taong yan na hindi siya natutulog? Nababantayan ba nila yan ng 24 oras? Iba paano kung tulog sila? Saka naman natulog yung taong yan, yung nasa balita.
Tuloy muna natin, partner, para malaman natin yung dahilan.
Okay. Okay.
Nagsimula ang kakayahan ni Ngoc na hindi makadama ng antok noong siya ay 20 years old. Nagkaroon siya ng lagnat at simula noon ay hindi na siya makatulog. Kahit uminom siya ng sleeping pills, sumubok ng traditional medicine at alak, hindi na siya dinadalaw ng antok. Dahil nabalita sa buong Vietnam ang tungkol kay Ngoc, ilang espesyalista roon ang nag-alok ng libreng testing at analysis sa kanyang karamdaman. Pero tumanggi si Ngoc dahil para sa kanya hindi na niya kailangang magpatingin sa doktor. Umabot ng international news ang insomnia ni Ngoc at nabasa ito ng sleep medicine specialist na si Dr. Vikas Wadhwa ng Sleep Services Australia. Nagbigay siya ng opinyon tungkol dito at sa tingin niya ay nakakatulog si Ngoc pero hindi niya ito namamalayan.
Paliwanag nito na ang mga taong may severe insomnia ay hindi na madidistinguish ang pagiging tulog sa pagiging gising. Maaaring nakakaidlip siya ng tigkakaunting oras at sapat na ito para magkaroon siya ng lakas sa buong araw.
Yun na nga, partner. Para talaga maniniwala ako na hindi siya talaga natutulog, dapat pumayag siya sa alok ng mga espesyalista para talaga malaman kung totoo yan. Eh, kaso, hindi siya pumayag kaya malamang sablay yan. Anyways, partner, may kwento ako sa'yo. Kinausap ako nung isang araw. Gusto daw niya magtayo ng isang negosyo. Ano raw bang negosyo yung maganda, yung kikita ba? Sabi ko naman, maganda ngayon yung zoo. Sabi naman niya, pwede daw kasi may kakilala siya na kaibigan na mapagkukunan ng mga hayop na ilalagay doon sa zoo.
Mukhang mahina naman yung negosyo na yan eh. Kikita kaya siya?
Ito nga, partner eh. Hindi sinunod nga niya yung payo ko. Nagtayo nga siya ng ganong negosyo. Nung opening na, ang entrance niya ay 500 pesos. Kaso, walang pumasok ni isa. Kinabukasan, binabaan daw niya ng bayad. Yung entrance, ginawa niyang 300 na lang. Aba, eh, wala pa rin daw pumunta kahit isa. Eh, mukhang nalulungkot na siya kasi baka malugi na siya pag wala ring pumunta. Pumunta ulit siya sa akin, sabi niya, pare, mukhang hindi ako kikita dito sa sinasabi mong negosyo. Sabi ko naman, babaan mo pa pare, gawin mo 100 na lang. Hindi ginawa naman niya ang payo ko. Kaso, wala pa rin pumunta kahit na 100 na lang yung entrance.
Eh, baka naman ilang hayop lang yun nandun. Kaya walang gustong pumasok o pumunta o manood.
Marami, partner, may mga tiger pa nga, leon, elepante, basta maraming hayop sa loob. Idi kinabukasan, sabi niya, isasara na lang daw niya yung zoo kasi baka matuluyan siyang malugi ng malaki. Sabi ko, wag, nandyan na yan. Dapat ituloy mo. Sabi ko, ito gawin mo. Wala nang entrance fee, libre na. Hayaan mo sila. Hindi, sabi niya, eh paano naman ako kikita niyan? Eh, wala nang bayad. Kaya nga nagnenegosyo daw siya para kumita, eh libre. Eh di wala nang bayad, di lalong lugi din. Kaya mas mabuti daw isara na lang. Tapos sabi ko, sundin mo lang yung ano sinasabi ko. Di sinunod naman niya.
Pambihira ka naman eh. Anong kikitain naman eh, ginawa mong libre?
Anong klaseng negosyo yan? Parang patiwakal yan eh.
Makinig ka nga muna, partner. Ito nga eh.
Okay.
Tumawag yung kaibigan ko, sabi niya, pare.
Hmm. Okay.
Sabi niya, pare, ang daming tao dito sa zoo ngayon. Nagsiksikan daw yung mga tao sa dami. Sabi naman niya, paano naman ako kikita nito? Eh, wala kasing bayad. Sabi ko, ganito gawin mo.
Nga naman.
Isara mo na yung entrance kasi sobrang dami naman ng tao. Tapos, doon ka na sa exit mag-abang. Doon ka na sa exit mag-abang at magbabantay. Singilin mo sila ng 5,000 bawat labas nila. Sabi niya, eh paano sila magbabayad? Yung entrance nga na 100, hindi na nga makapagbayad, hindi nagbabayad eh. Eh palabas pa ba sila magbabayad? Sabi ko, pare, ganito gawin mo. Pakawalan mo yung mga leon tsaka tigre. Tapos, magtatakbuhan yan sa exit. Huwag mong palabasin pagka hindi nagbayad ng 5,000.
Aba, oo nga no.
Okay, okay ba yun?
Buwisit ka talaga eh.
Ayun, ang laki ng kinita ng kaibigan ko. Eh, huwag sila magbayad, hindi sila makakalabas, di ba?
Malupit ka ba doon sa Chinese na nilipat ng opisina sa bundok? Mas malupit ka doon, partner.